Trust me, pag yung isang tao gusto ka, gusto ka. Kahit ano pa yan. Kahit gaano ka pa kahirap pakisamahan. Kahit gaano ka pa kahirap isatisfy. Kahit napaka-demanding mo. Kahit napakasuplada mo, napakasuplado mo. At kahit pa pinapahirapan mo siya, kung gusto ka niya, gusto ka niya. Kahit ano pang ka-red flagan yung pinapakita mo, walang tatalo sa patience ng isang taong gustong gusto ka. Kasi alam mo, kahit gaano pang kasamaan yung ipakita mo sa kanya at kahit countless reasons na yung pinaramdam mo sa kanya para, para sabihin hindi ka okay na tao, magsistay yan. Pero bakit? Eh, ang dami-dami namang tao sa buong mundo na mas tatratuhin siyang tama. Trust me, alam na alam niya yon. Alam niyang napakaraming tao sa buong mundo. Pero magsistay siya, hindi dahil wala na siyang mahanap na iba, hindi dahil walang nagkakagusto sa kanya, pero dahil ikaw lang ang gusto niya. Wala nang ibang explanation doon. Ikaw lang talaga. Kasi again, hindi siya madadala sa mga actions mo lang at sa mga hint na binibigay mo na hindi mo siya gusto. Walang makakapag-give up sa kanya kundi sabihin mo na lang sa kanya na ayaw mo sa kanya at hindi talaga siya yung gusto. Yun lang, at least mas klaro sa kanya. At least alam niya kung saan siya lulugar. Kasi hanggat wala kang sinasabi, kayang-kaya niyang patunayan ng paulit-ulit na ikaw yung gusto niya. Kahit na at kahit pa.